Good morning. Tingnan niyo yung gumamela. Ang ganda-ganda. Hindi pa yung iba eh. Yan oh. Sipag-sipag nito oh. Ang dami. Yan. Isang puno lang to. Yan. Diba? Mag-isa lang siya dito sa likod oh. Ang bango nito. Diba? Pag maraming bulaklak, nakakasaya pala. Yan. Pag sabay-sabay sila, nakakatuwa. Ano, wala siyang sanga na wala siyang bulaklak. Hindi na yan dito, mga ito na wala na. Diba? Ganda na. Ganyan kaganda.